Hello everyone, and this is Ate George. Halika sa usapang Love Life tayo! Alam mo, mga ka-love life, kapag nagmamahal ka, ito yung pinakamagandang regalo ng Diyos sa tao. Yung pagmamahal na iaalay mo sa iyong sarili at maging sa taong iyong minamahal. Pero hindi sinasabing kung mahal mo ay pananatili sa'yo. Sapagkat kahit mahal mo pa siya ng tudong-todo, kahit ginawa mo pa ang lahat-lahat para sa kanya, kung hindi talaga kayo ang itinadhana, gagawa at gagawa talaga ang pagkakataon na kayo ay maghihiwalay at tutuldukan ang relasyong inyong iningatan. Alam mo, mga ka-love life, gustuhin man nating manatili sa buhay niya, gustuhin man nating huwag siyang kalimutan at iwanan, ngunit kailangan talaga nating mag-goodbye, lalo pat hindi na ikaw ang tinitibok ng kanyang puso. Napakasakit isipin na bakit nagkakaganon gayong mahal na mahal mo naman siya, ngunit bakit siya ay nawawala ang pagmamahal niya para sa'yo. Ang pagkakataon talaga ay sadyang mapagbiro. Kung sino yung nagmamahal ay siya naman yung tudong nasasaktan. At kung sino man yung hindi masyadong nagmamahal ay siya namang binapaboran. Alam mo, mga ka-love life, pagdating sa pag-ibig, kailangan talaga tayong magiging handa. Huwag na huwag mong ipipilit ang iyong sarili kung nakikita mong hindi ka na ang tinitibok ng kanyang puso. Kung nakikita mong hindi na ikaw ang kaligayahan niya, sapagkat marami pang taong nakalaan para sa'yo. Nambang, ang sakit lang isipin na kasi ikaw, kaya mong magmahal ng buong buo, pero bakit siya ay hindi niyang magawang mahalin ka ng buong buo at kaya niyang magmahal ng iba? Ang pagmamahal, mga ka-love life, ay talagang ito'y nagbibigay ng kasiyahan at nagbibigay din ito ng pahirap at pasakit sapagkat hindi naaayon sa iyong mga plano ang nagiging resulta ng inyong relasyon. Yun bang kailangan mo magpaalam kahit mahal na mahal mo pa siya. Yung kailangan mo siyang iwan kahit nagdurugo ang puso mo. Yung kailangan mo siyang kalimutan kahit ilang gabi, ilang araw at gabi-gabi kang umiiyak dahil sa desisyong ginagawa mo. Sapagkat kung nakikita mong hindi na ikaw ang kaligayahan niya, ayaw na na siya pagpugsa nga magpabilin sa imuha, ayaw na pagpugsa nga i-love ka niya. Kasi hindi rin, yung mawawala rin ang saysay ng pagmamahal na yan. Ang pagmamahal ay sadyang napakasaya sa feeling. Pero kung para sa imuha nga wala na ka nagmalipayon, kung para sa imuha nasakitan na ka o wala na ka nakasabot, buhiin na siya. O pasagdi siya kung asa siya magiging masaya. Darating din ang panahon, marirealize niya na nasayang ang pagmamahal na binigay mo sa kanya sapagkat hindi ikaw ang pinili niya.
Magiging thankful ka lang sa mga memories ninyong dalawa. Magpapasalamat ka sa kung ano ang pinagsaluhan ninyong dalawa sapagkat yun ay magbibigay ng aral at sa panibagong relasyon na iyong tatahakin, ikaw ay magiging mas malakas. Ikaw ay mas magiging matatag upang magkaroon ng panghabang buhay na relasyon kasama ang taong iyong minamahal. Sana meron tayong natutunan sa usapang Love Life tayo! Bye!